Yes guys, mo ni itong top 3 nga ganahan ako oh, nga reggae number 1 kaning kanta sa Utabs, Uliwanag. Nindot ki siya intro ba oh. Opo paminaw na yung gitara o kuan. Pag reggae ba. Utab inalab ang kuan ni ang kanta ni. Nindot siya nga reggae, guys. Pinaka number 1 ako ni siya nga kuan. Kaning isa mo gwapo po ni kining number ika number 2 na ko nga reggae nga ganahan ako kaning mumang mo ning ginakanta ni Elias. Muna isa po ni kanta niya. Hindi po kaya nag intro kay urag ura siya kanang kuan ba. Nilo kayo nga murag naka sa kuan sa simbahan sa murag Islam nilang kuan siguro Islam na siguro ang kuan na ni kay nindot na siya pagkatiro. Number 2 na ko na nga ganahan sa reggae. Nindot kay pagkatira ng kuan. O kani siya muna ikatulo na ko kaning Yes Malaysia. Nindot gyapon kani siya og kuan. Katira ang reggae ani. Kaya kani po ni isa o gapon ni pero Pwerdas na nagkanta ni Yes Malaysia gapon ni. Pwerdas nindot pud.